Ginawa ko naman lahat, hindi ba? Ginawa ko yung mga bagay na hindi ko kaya. Pinilit kong kayanin para mapasaya ka. Pinilit kang intindihin. Kahit ang sakit na. Kaso may kulang ba? Kulang pa ba lahat? Sinabayan kita sa mga gusto mo. Nilambing sa tuwing ikaw ay nagtatampo. Pinasaya ka. Kahit ako'y binabalewala mo. Hindi naman sa nagrereklamo ako. Pero hindi pa ba sapat lahat ng ginagawa ko? Halos maubos na ang sarili ko. Maiparamdam ko lang sa iyo na ikaw ang mahal ko. Halos puso ko'y magkapira-piraso. Maramdaman mo lang na ikaw ang mahalaga sa buhay ko. Pero may kulang pa ba ako? O sadyang hindi na ako ang mahal mo? Kasi habang meron tayo, naramdaman kong ikaw ay nagbago. Nanlalamig na parang yelo. Hindi ko maramdaman yung init ng pagmamahal mo. Kung meron mang kulang, pwede mo naman sa akin sabihin para ito'y aking mapunan ang aking pagkukulang. Hindi yung bigla kang nawalan ng gana at hahayaan na lang akong masaktan at maiwang lumuluha at nasusugatan.